Hi guys! Pinanghihinaan ba ng loob dahil nakikita mo yung dashboard mo na mababa o dahil di mo na-maintain yung pagda-download ng video, din yung engagement mo sa hindi ka nakikinood ng video ng may video, or yung video mo may mga comment at hindi mo man lang ma-replyan, at yung mga tips ni Meta na nandyan na lagi naka-notify sa iyo or nasa next steps ay hindi po natin sinusunod. Yun po yung mga dahilan guys kung bakit bumababa yung ating dashboard. Kasi uh, ini-ignore, hindi natin sinusunod yung mga sinasabi ni Meta na magabay o patuntunin niya dito sa kanyang ano, social media. Diba? Kaya tayo dapat ay marunong po rin po tayo sumunod. Hindi ibig sabihin na ang inyong topic ay tutorials, eh, hindi na po tayo susundin yung mga guidelines niya o community guidelines niya o policy. Kaya guys, tutok lang at angat po yung inyong dashboard para mag-green po lahat yan. Kung inaantay nyo, follow and like, share para updated ka sa ating kwentuhan.